Usay sorry, uyab naman gani mo.
Ano, ayaw, may gayag tin man mi.
Mm. Mm.
Takan bayhanan ni?
Na, tanawa ni ilak.
Ha?
Ilak, friends.
Grabe ka, Perino.
Tama, friends.
Ipabot-abot ta ka diri ta singana na imong buhaton sa kuha.
Na, bayot.
Ha?
Bayot, pag move on na bayot. Kay imong naong murag giumod-umod.
Wala ko nag joke-joke, Perino.
Ako din ako kailangan muli ka sisi, oy, buing di rin ako kay na naman yung chika. Bang, bayot.
Gidaot, gidaot.
Explain ba? Explain. Ay ko, ay ko
Mm.
Tingnan.
hilaki-laki, Perino.
Mm, bang, tukar.
Katuloon na ng luha nimo, ha?
Wala, wala na naluy, wala na nuluoy sa imo daw bayot.
Tulo.
Agay.
Tulo.
Agay,
Tulo.
Hello guys.
agay.
May gabi sa tanan. Di ba?
Tulo dayon.
Bayot. Paminawa si Sisi Bayot kay ngano.
Agay.
Kay ganina kagapon gahi kay ka, katong naka sa mua karon gahi a daw imong
Gidaot no.
Bitaw, gahi kay ka.
pagkagahi be.
Sabi pa imong kiss-kiss sa kots, may nakaditaw yab. Kuya, wag gud mo good.
Wala.
Na di na mo tingog kay ngano naka-mute na. Siguro naka-stapler ang tilaok.
Agay.
Bang gibutang susuglo ang tiyan.
Ay ay.
Sug-isog ka dito ah. Sug-isog ka dito.
Bang.
Wala.
Nya karon diri ah.
Na.
Explainon ka, di ka ma-explain.
Na.
Kitinuod man.
Ay, mga ni mo, say. Awa. Bantay lang ka dito sa Santa Cruz, awa lagi, awa.
Anong katawa ko ng bonsai? Anong ito ka man mo say?
<laughs> Ano siya maminaw ko sa kuha god.
Anong katawa? Katawa.
Dapat may, kailangan siya maminaw sa kuha.
Wala, gidaot.
Gayon na na, gayon na na ako sa siya nga, ayaw pagbababae dito sa mua. Kay once siya si Sisin makikita, or magselos, pasensyahay yun.
Eh, itong man ta ka nga chika-chika ka nagtawag ka sa taga Jensen, ah. Itong man ta ka.
Mm, okay lang. Kanak-kana naman po niya to.
Ah, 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 ano, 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 ano pa siya, ano, ano pa siya, ano pa siya, ano pa siya, ano pa siya, dili, na, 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 nawag ko sa imo ba, nang, nang sorry, sorry, ah, sorry, usay sorry, uyab naman gani mo.
Barang nagsasabi na, kana, ano, ayaw, may gayag tin man mi.
Uh, mm.
Ay ay.
Tuo kag mga amigo, amigo ra nimo to. Away-awayon man ka dito ha, tapos inom pa jud ka ngi. Si Bonsai naggunit day kamot dito day ginag ginatukan ni Perino day dito.
Friends, gatagan ako na silang mga chika, first, ikaw ray wala.
Ah, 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 balag, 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 balag at least babalat at least chika nga, chika nila at least amigo ko nila ikaw kalaban man ka nako.
<laughs> Tamo ba kana? Ah!
Uh,
Nahila kay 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 kasama ni Sisi.
ay, tug-an man ta ka.
No, nahilo kay kasama ni Sisi.
Ay, tug-an man ta ka dito ah. Nagbalik na po na, na ako dito ah.
Mm.
Ay, tug-an man ta ka dito. Uh,
Ay, dili man ka mo ato dito kay mura man kag naugkasing.
ay, mm, mm, badyakan, badyakan, badyakan ni daw kay imuon ko ng ulo imong kasing.
Badyakan.